Sa isang tahimik na baryo sa Pilipinas, mayroong isang dalaga na lubhang maganda. Ang kanyang pangalan ay Lira. Maputi ang kanyang balat, mahaba at makintab ang kanyang buhok, at may mga mata siyang tila humahalina sa kahit sinong titingin. Siya ang tipo ng babaeng kapag nakasalubong mo sa daan, hindi mo mapipigilang mapatingin ng matagal. Pero bago natin ipagpatuloy ang kwento, pwede ba akong makahingi ng like at subscribe para sa akin munti kong YouTube channel para updated kayo sa susunod na video? Ngunit kakaiba ang paraan ni Lira sa pakikipagkilala sa mga tao. Imbes na lumabas at makihalubilo, mas pinipili niyang manatili sa loob ng kanyang bahay at dumaan sa internet para makipagkaibigan sa online. Mabilis niyang nakukuha ang atensyon ng mga kalalakihan. Kadalasan ay pinapadalhan siya ng mga mensahe ng mga lalaki na humahanga sa kanyang ganda. Pero sa kabila ng kanyang kagandahan, mayroong kakaibang lihim na nagkukubli sa likod ng kanyang mga ngiti. Hindi alam ng karamihan sa baryo na si Lira ay may kakaibang kakayahan. Sa araw, isa siyang ordinaryong babae na tila walang bahid ng kung anuman. Ngunit kapag sumapit ang hating gabi, siya ay nagiging isang nilalang na kinatatakutan ng marami, isang manananggal. Kapag tulog na ang lahat, lumalabas si Lira sa kanyang bahay, humihiwalay ang kanyang katawan mula sa baywang pataas at naglalakbay sa mga bubong upang maghanap ng bibiktimahin. Sa isang gabi ng kabilugan ng buwan, may isang binatang bumisita sa kanilang baryo upang magbakasyon. Si Andres ay isang makisig at matapang na lalaki at agad niyang napansin si Lira sa kanyang unang araw sa baryo. Mabilis na nahulog ang loob ni Andres kay Lira dahil sa ganda at misteryo ng dalaga. Ngunit hindi niya alam na ang kanyang pagkahumaling kay Lira ay maaaring magdala sa kanya sa kapahamakan. Sa mga susunod na araw, unti-unting nagpakilala si Lira kay Andres sa pamamagitan ng social media. Madalas silang mag-usap sa gabi, ngunit napapansin ni Andres na tuwing tumitindi ang kanilang usapan at tila gustong makipagkita si Lira ng personal, bigla na lang nawawala ang dalaga sa chat. May mga sandali na naghihintay siya hanggang sa madaling araw, ngunit bigo siyang makakuha ng sagot mula kay Lira. Hindi niya alam na sa mga oras na iyon, si Lira ay nasa kanyang anyo bilang manananggal at naghahanap ng bagong biktima sa dilim.
Lumipas ang ilang araw at lalong nahulog ang loob ni Andres kay Lira. Kahit hindi pa niya ito nakikilala ng personal, tila nabihag siya ng kakaibang karisma at ganda ng dalaga. Ngunit sa bawat gabi na sinisikap niyang makipagkita kay Lira, laging may dahilan ang dalaga para umiwas. Isang gabi, sa wakas ay nakumbinsi ni Andres si Lira na magtagpo sila sa plaza ng baryo. Pumayag si Lira, ngunit may kakaiba sa kanyang boses, parang may pagtatangi at kaba. Gabi ng kabilugan ng buwan iyon at tahimik ang paligid. Habang naghihintay si Andres sa plaza, isang matandang lalaki ang lumapit sa kanya na nagpakilalang Mang Berto. Sabi ng matanda, "Mukhang bago ka rito, huwag kang magpaloko sa mga ganda ng mga babaeng hindi mo lubos kilala." Napakunot noo si Andres. "Ano po ang ibig niyong sabihin, Mang Berto?" "Basta mag-ingat ka sa mga hindi mo nakikita ng buong buo," sagot ng matanda na may halong babala sa kanyang tinig. "Lalo na kapag gabi." Medyo kinabahan si Andres sa sinabi ng matanda. Ngunit nang makita niya si Lira na dahan-dahang papalapit sa kanya, agad nawala ang takot niya. Maganda ang suot ni Lira, isang puting bestida na tila lumalaban sa hangin. Nangingibabaw ang kanyang ganda sa ilalim ng liwanag ng buwan at tila ba nagliwanag ang kanyang mukha sa gabi. "Salamat at pumayag kang makipagkita, Lira," sambit ni Andres habang lumalapit kay Lira. Ngumiti lang si Lira, ngunit may kalungkutan sa kanyang mga mata. "Andres, may kailangan kang malaman," ani Lira. Ngunit bago pa niya matapos ang sasabihin, napansin ni Andres na tila parang may kung anong bumubulong sa hangin. Biglang lumakas ang ihip ng hangin at tila lumamig ang paligid. "May sumpa ako, Andres," patuloy ni Lira habang bumabagsak ang kanyang mga luha. "Isa akong manananggal." Napaurong si Andres. Hindi siya makapaniwala sa narinig. Ngunit bago pa siya makapag-react, biglang lumipad si Lira papalayo. Sa isang iglap, naghiwalay ang kanyang katawan mula sa baywang pataas. Ang kanyang kalahating katawan ay naglaho sa dilim ng gabi, dala ang takot at misteryo. Dahil sa gulat, napaluhod si Andres. Hindi niya alam kung ano ang gagawin. Ang babaeng kanyang pinapangarap ay isa palang nilalang na kinatatakutan ng buong baryo. Ngunit sa kabila ng lahat, may bahagi sa kanya na nakikiramay kay Lira. Alam niyang hindi niya basta-basta kayang talikuran ang damdamin niya para dito. Nang bumalik ang ulirat ni Andres, naisip niyang alamin ang katotohanan. Bakit si Lira ay naging isang manananggal?
May paraan pa bang mailigtas siya mula sa sumpang ito? Matapang siyang nagpasya na hindi niya iiwan si Lira. Gagawin niya ang lahat upang makahanap ng paraan upang mapalaya ang babaeng mahal niya mula sa madilim na sumpa. Matapos malaman ni Andres ang tunay na anyo ni Lira bilang manananggal, hindi siya umalis sa baryo. Sa halip, mas lalo siyang nagpasya na tulungan ito. Mahirap para sa kanya ang paniwalaan ang sumpa, ngunit mas matimbang ang pag-ibig niya kay Lira. Alam niyang nasa panganib siya, ngunit handa siyang gawin ang lahat para mailigtas ang dalaga sa madilim na kapalaran nito. Sa mga sumunod na gabi, palihim na kinapanayam ni Andres ang mga matatanda sa baryo, partikular na si Mang Berto. Nalaman niyang may paraan upang mapalaya ang isang manananggal mula sa sumpa, ngunit nangangailangan ito ng sakripisyo. Ayon sa kwento, kailangang talikuran ng manananggal ang kanyang likas na kalikasan, ngunit higit sa lahat, may kailangan itong patayin ang taong pinakamamahal nito. Kung hindi, mananatili siya sa sumpa magpakailanman. Isang gabi, nagtagpo muli sina Lira at Andres sa isang liblib na bahagi ng kagubatan. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, nag-usap sila ng masinsinan. "Andres," sabi ni Lira, namumugto ang mga mata. "Gusto kong maging normal na tao. Gusto kong makalaya sa sumpang ito. Ngunit, alam ko ang sakripisyong kailangan kong gawin." Niyakap siya ni Andres. "Lira, handa akong manatili sa tabi mo. Hindi kita iiwan, kahit ano pa ang mangyari." Ngunit alam ni Lira na hindi ganoon kasimple ang lahat. Ang sumpa ay humihingi ng mataas na kabayaran at kung hindi niya ito gagawin, lalo lamang lalalim ang kanyang pagdurusa bilang isang manananggal. Mahal na mahal niya si Andres, ngunit ang pagmamahal na iyon ang nagiging hadlang para sa kanyang kalayaan. Nang sumapit ang hating gabi, habang nakatingin sila sa isa't isa, biglang nagbago ang anyo ni Lira. Humiwalay ang kanyang katawan mula sa baywang pataas at naging ganap na manananggal siya. Nakalutang siya sa ere at sa pagkakataong iyon, ang kanyang mga mata ay tila nagdilim at bumalot sa kanya ang matinding gutom, isang gutom na tanging laman ng tao ang makapagpapatahimik. "Andres, patawad," bulong ni Lira habang hawak pa rin ang kanyang kontrol sa sarili. Ngunit sa isang iglap, nawalan siya ng pagpipigil at inatake si Andres. Hindi lumaban si Andres, hindi rin siya tumakbo. Tinanggap niya ang kapalaran sa ngalan ng kanyang pagmamahal kay Lira. Nang matapos ang gabing iyon, bumalik si Lira sa kanyang normal na anyo, ngunit iba na siya ngayon. Hindi na siya manananggal.
Nawala ang sumpa sa kanya, ngunit kapalit nito ang buhay ng kanyang pinakamamahal. Walang tigil ang kanyang pagluha habang yakap ang malamig na katawan ni Andres. Alam niyang malaya na siya, ngunit ang kalayaang iyon ay may kasamang matinding kapalit, ang pagkawala ng nag-iisang taong tunay na umibig sa kanya. Mula noon, namuhay si Lira ng mag-isa sa baryo, ngunit dala niya ang bigat ng kanyang nagawang kasalanan at ang alaala ni Andres na kahit sa kabila ng kanyang sumpa ay minahal siya ng buo at walang pag-aalinlangan. Hanggang sa muli, hanggang sa susunod na kwento.